Sige, lihok-lihok.
Hey guys, Guys, may civilian tayo.
Ay, tangina.
Guys, may civilian tayo. Boss, pataas naman ang kamay, boss. Boss, pataas naman ang kamay, boss.
Ako? Ako po?
Huwag mo kapkapan asawa ko. Asawa ko yan.
<laughs>
Hmm.
Eh, ayan po.
Boss, ba't may combat P ka?
Ah, dating pulis nga po. Tinanggalan nga lang po ng tsapa.
Ah, okay.
Okay.
Sige, lihok-lihok.
Hey guys, Guys, may civilian tayo.
Ay, tangina.
Guys, may civilian tayo. Boss, pataas naman ang kamay, boss. Boss, pataas naman ang kamay, boss.
Ako? Ako po?
Huwag mo kapkapan asawa ko. Asawa ko yan.
<laughs>
Hmm.
Eh, ayan po.
Boss, ba't may combat P ka?
Ah, dating pulis nga po. Tinanggalan nga lang po ng tsapa.